In fairness, palaging trending at viral ang mga eksena ng Kapamilya Love Team na sina Maris Racal at Anthony Jennings sa A B S C B N series na Incognito. Pero mas naloka ang mga fans at supporters ng tambalang MaThon sa mga intense at intimate scenes nila sa pelikulang Sosyal Climbers na number one pa rin sa Netflix. Grabe naman kasi ang tindi at dami ng halikan at lampungan nila. As in mukbangan, higupan at laplapan talaga. Laban kung laban. Sabi nga ng ilang nakapanood, parang totohanan ang kanilang love scenes dahil sa sobrang bigay todo ng dalawa. Pati senior citizens, kinilig. Malakas talaga ang karisma ng MaThon sa screen. Wala raw kapaguran ang dalawa sa bawat eksena. Kaya naman, ramdam na ramdam ng audience ang chemistry nila. Marami ring napapansin na mas lumalim ang kanilang pagganap bilang mga aktor. Hindi lang sila pangkilig, kundi seryoso rin sa pagganap ng kanilang mga roles. Ang kanilang natural na chemistry at galing sa pag-arte ay naging malaking bahagi ng tagumpay ng pelikula. Matatandaang nag-viral agad ang teaser ng pelikula sa social media, lalo na matapos nilang masangkot sa isang cheating scandal. Pero hito na sila ngayon, mas sumikat pa. Ha ha ha, imbes na mawala ng suporta, lalo pang dumami ang tagahanga nila. Talaga namang walang makakapigil sa MaThon. Bukod sa maiinit nilang eksena, marami rin ang pumuri sa kwento ng pelikula. Hindi lang ito puro romansa, kundi may tamang timpla ng komedi at drama na talagang nagpapakilig at nagpapatawa sa mga audience. Marami ring nagustuhan ang pag-atake nila sa kanilang mga roles, may lalim at may puso. Dahil sa success ng Sosyal Climbers, marami ang umaasang mas marami pang proyekto ang ibibigay sa tambalang MaThon. Maraming fans ang humiling ng isang bagong teleserye o pelikula para sa kanila. Ano, bet mo na rin bang mapapanood? Laplapan kung laplapan. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!